Pinggan sa gawa sa kahoy. Yan, dito lang to. Kanya-kanya ibang-ibang mga ano po rito mga guys, sa mga presyuhan po. Yan, katulad niyan. Yan, dito tayo sa mga tindahan ni Ate Nilda. Oh, Ate Nilda. Shout out po kay Ate Nilda po. Shout out po. Good morning. So, para makakuha lang ng mga idea ng mga viewers natin. Kung maghanap naman kayo ng mga bilihan ng mga video okay mga guys, yan dito, mga video okay mayroon din dito. Paggawan mga video ko ano. Yan. Maingay lang. Ay po. Yan, mga video okay doon sa mga picture dyan. Yan. Yan dito.
3,000. Oh. Ilan yung battery niyan?
Dalawa.
Dalawang battery na mga idol.
Dalawang battery ang sa ano available, no?
Mga bata.
Okay, so mga guys, nandito naman tayo sa area kung dito na sa ano, update naman tayo sa kaganapan dito sa Evangelista Street sa may Quiapo to, kahabaan ng Quiapo to mga guys. So dire-diretso tayo doon. So ano man lang na tayo rito, ano natin, kaganapan dito para mga paninda rito. Yung mga tinda nila, mga laruan. Ayan, katulad yan. Mga laruan dito, sa mga latag dito sa Evangelista mga guys, sa may Quiapo, no? Ito mga latagan dito, dito mo na mga paninda rito. Sa yung hindi pa nakakaalam, so ito mga gawa sa kahoy guys, no? Mga kawa ay pinggan sa gawa sa kahoy. Yan, dito lang to, kanya-kanya ibang-ibang mga ano po rito mga guys, sa mga presyuhan po. Yan, katulad niyan. Yan, so nagtatanong dito po guys. Dito po yung lahat ng mga lugar, so nakadayo-dayo rito, no, kung iba't ibang lugar dahil andito ang bilihan sa mga power tools dito sa may Raon to, sa area ng Raon, Evangelista Street, sa may Quiapo, yon. Pag sinabi kong mga accessory at mga appliances dito rin sa mga TV at saka mga speaker, mayroon din dito. Yan, mga latag-latag dito sa ano, kahabaan ng Evangelista Street.
Kita mo yung kalas, sir. Wala na asa mo ng kutsilyo mo, kinakalit.
Alas yan.
Opo, legit yan, sir. May laman yan.
Yan, sa mga, yan, dito.
Silyado pa yan. Opo, kasi marami nang gumamit ng kaibigan yan, ma'am.
Yan, mga ano. Boss, puro sagip lang.
Ito nga, oh.
Tanong natin level bar, magkano ang ganyan?
Bigyan kita ng isa.
Yung mga ganyan level bar.
Oh. Pero,
Pambakal ba yan?
Oo.
Magkano po to?
150.
Ah, 150. Ayan.
May bawas pa yan?
Ayan, negotiable pa daw. Pwede. Eh, kuha lang kami ng konting vlog lang.
Ah, sige.
Okay. Yan, dito mga power, mga full power tools dito mga guys, no, mayroon tayo rito. No?
Pwede ba kunan yan?
Yan.
Okay lang?
Yan, dito pa yung mga ano, iba't ibang mga accessory dito, mga yabi, handle tools, no?
Hand tools. Mga hand tools to mga idol.
Yan.
Napakarami dito. Yan, hand tools mga idol.
Para makakuha tayo ng idea rito ba? May ito pa. Yung sa pang-welding natin, boss, magkano mga presyo nito?
Patigit ng sapatos, tsinelas, sandals, goma, plastic.
200. Yan, sa mga 200 mga isa, pang ano natin.
Lahat yan, sir. Hindi mo na kailangan gamitin ng vulcanizer, ha? Baka wala ka pa.
Yan. Yung eskwala magneto na ano, pang 45 degrees.
Panghasa ka, patigit, ma'am. Pinoy patigit, sir, sa mga sapatos ninyo, sa mga tsinelas ninyo, sa mga
Wala, no? Yun, may mga tools tayo rito na malaki ano, mga scrap, no?
Magkano yun?
sandals,
Isang set?
Ha?
goma. Ma'am, Pinoy patigit, sir.
Oo.
Sir, dito sir,
Yan, dito.
Baka wala ka pa.
magkano? Ito,
Panghasa, ma'am, patigit.
800.
1,800.
Baka may bibili ka ng
800.
Magkano?
sapatos, tsinelas,
800. Yan.
1,800.
sandals, goma.
Yan. Ayan, itong maliit.
Panghasa, ma'am, patigit. Patigit ng mga sapatos niya, tsinelas niya, sandals niya, goma niya.
Ha? 1,000.
Panghasa ng kutsilyo.
Boss, magkano hammer mo?
Ganyan ka maghasa ng kutsilyo sa bahay mo.
Pang tiles.
Hindi ka na mahirapan maghasa, sir.
150 mga guys. Pang hammer, pang
Ano tawag
Mababaguhin mo lang yung
tiles, no?
dyan?
kutsilyo mo.
Pang hammer ng tiles.
Sa pinakahasa na ginagamit
Tiles.
Yan ba yung goma?
mo. Oh, napakagaling
O, goma.
Pang tiles yan.
maghasa sa
Oo.
Magkano, idol?
kutsilyo ng isip mo, ma'am, sa papel. Para
150.
150.
harap-harapan makikita mo,
Yan.
Ito set no.
Eh, sa mga ganito, boss, magkano yung mga, ano mo?
yung kutsilyo pinahasa mo rito para lumaglag, para makalabahan.
100 ang presyohan daw sa mga ano niya.
Galing sir, ang gagamitin.
Yan.
Ma'am, panghasa mo, patigit.
Ano to? Maganda rin to.
Ganito lang maghasa, ma'am.
Ah, yung ano, yabe. Yan, mga katala, aring
Allen wrench yun.
Hindi ka na mahirapan magpatalim ng kutsilyo mo.
bench. Mayroon tayong bawat isang set po rito. Ang set nito, boss, magkano isang set nito?
Sir, madulas kayo, hindi naman kayo marunong dito, di ba? Dito, ma'am, hindi ka marunong.
1,000 din.
1,000?
Maghasa ka.
Ah, isang set na. Oh, dami pala.
Yan.
Isang buo pala siya, guys.
Tig 1,000 to mga idol.
Oh, oh 1,000 set. Oh.
Yan, idol.
1,000 set, okay.
Yan, sa mga viewers natin, oh.
Ayan, mga viewers natin. Dito lang din sa ano.
Kailangan nyo ng mga tools, no?
Ayan. Para makakuha ng idea kung magkano naman to ba, boss? Bintahan.
Pabili ng mga sapatos, sandals, goma, plastic, flooring sa motor.
150. Yung Rodalita. 100 daw mga isa. Para makakuha ng idea ng mga viewers natin, naging kapwa natin mga construction workers, no?
Panghasa, sir,
Oo, no.
Sa ito, magta-tiles, magkano?
dito lang yan, ma'am. Ito.
150 pangkamot ng ano to.
Bakit may ganito?
Pang ano yan?
Ah, pagka-tiles.
Tiles. Yung flooring, pwede, wall, pwede.
Ah, para may kumapit.
Para may gatlagat na kanal-kanal.
Ah, okay. Galing, no?
Para hindi siya, ano, para kumakapit.
Galing talaga ng Pinoy.
Yan. Oh, yan. So mga guys, ha, dito lang din sa Evangelista Street.
So, idol, pwede kang kunan.
Huwag na.
Ayaw mo.
Ayan. Yan.
Para makita ka kung saan ka mga banda.
Oh, yan.
<laughs> Ah, hindi, ayaw niya, sir.
Oh, so salamat boss ha. Salamat ha. Salamat.
Salamat. Thank you na lang dyan.
Sa mga prutas tayo rito, 100 bundle, 100 yung bawat bundle-bundle, mayroong grapes. Ang grapes natin 100 din.
Sir, kunan din natin.
Oh, yan. Yan sa gasa lang. So yung mga lansones, magkano per kilo? 150 per kilo.
150, lalaki.
Yan, lalaki no.
Oh, yan mga idol, oh.
Yan, rambutan natin boss, magkano? 80 ang per kilo. Yan, 80 per kilo. Uy. Okay lang? Uy.
Ay, ang kababayan ko, hi!
Okay to? Okay lang to?
Thank you dyan. Salamat.
Okay lang.
Pwede makunan.
Ay, bili na kayo!
Yan, mayroon naman tayo rito sa mga nakalatag natin dito sa Evangelista Street, sa mga bawat mga tools dito mga guys, dito kayo makakabili ng
<laughs>
Ate Nilda, ganon, oo.
oh, yan. Yan, dito tayo sa mga tindahan ni Ate Nilda.
Ate Nilda.
Oh, Ate Nilda, shout out po kay Ate Nilda po.
Yay.
Shout
Da, idol.
Shout out po. Good morning.
Ayan, dito, kita-kita naman kami.
So, para makakuha lang ng mga idea ng mga viewers natin.
Sa mga viewers po namin, no?
Oh, yan, katulad natin ng ano pa pwede.
Ay, oo, pati pa po ito, oh.
Ha?
Paglinggo dyan ako pag ano,
Magkano itong malaki, te?
Oh, okay. Yan.
oh, mura lang talaga dito, oo.
Isang set yan. Isang set.
Oh, magkano yan?
Ito, kahit sa 2-1 lang yan, oo.
2-1. Isang set na yan, no?
Oo. Oo.
2,100.
Ito, toto na yan. O, sige.
2-2.
To, may mga tools para makakuha ng
So, anong pinagkaiba? Dahil may mga iba.
Ito kasi, ano, may mga kumpleto to, oo.
Oh, yan. Kompleto, mga idol. Yan. Kaya 2-2.
Lalo na pag wholesale, mga idol, mura lang yan. Iano ko kayo.
Yan. Dito, 2-1.
yan.
Oh, diba?
At saka ito, in ngayon yung mga ano, impact
Impact
So, ito,
wrench, oo.
drill.
isang
Magkano impact drills no?
Mura lang yan. Oo.
Magkano?
Ano lang, 1-2.
1, 2.
1,200 po dito.
Oo, negotiable pa yan. Oo, pag ano, oo.
Negotiable pa.
Oo. Eh, dito,
Ito, makita.
Makita magkano?
1.7 or 1.6 yan, oo. Mura lang.
1,700.
17, 16 yan.
Oo, ganun. Depende po.
Negotiable naman din yan.
Oo, yan po. Oo.
Yan, katulad niyan na.
Saka mga ganyan, mura lang ang paninda dito
Yan, electric grinder, mga idol.
Ayan.
ni Ate Nilda.
Oh. Dami.
Oh, dito lang din sa kayong kahabaan ng Evangelista guys, dito lang sa street no.
Evangelista, dito po sa may Templanza.
Oh, ayan, tapat dito po. Ayan, to, dito po sa ano.
Oo, ito po, oh, Templanza.
Ayan.
May ano po kami.
So, para makakuha yung ano, yung mga idea po dito ng mga tools, mga
Mga idol.
Gusto rin nila ng mga ganito, oh.
ano naman yan? Ano to?
Mga martilyo, mga ano, yan.
Ah, ito. Ah, yung pang ano, pang garden-garden yung mga pala.
Oo, pang garden-garden.
So, magkano tong ganito?
Ito mga importante bilhin guys sa mga
Ay, mura lang yan, kuya.
Ah,
150 lang yan.
gamit.
150 lang daw to mga katam dito mga isa.
Oo, katang.
Papakinabangan ng mga
Tapos may mga panghasa tayo, oh.
Para makakuha lang ng idea po mga ano. Ano yan? Panghasa, no?
Oo, panghasa.
Yung itak natin magkano?
Ay, mura lang yan, kuya. 450 lang ito, pero 700 pa yan.
450 yan. 450 daw ang bintahan sa mga. Para makakuha kayo mga idea sa mga versus driver natin, no?
Sige, oo. Mura lang po. Oo, at saka ito po, mga ganito.
Yan.
Oh.
Para makakuha yung idea sa mga presyo.
Punta lang po kayo dito po, oh.
Ano ba yan, lagari?
Yellow.
Ano, lagari po.
Lagari?
Oh, lagaring ano, sa mga kahoy.
Yellow, yan.
Kahoy.
Kahoy.
Yung kahoy.
Yan. Kung kayo mga mason dyan na medyo tamad na gumawa ng rodila, dito na lang ha.
<laughs> Oo.
Ito, magkano din dito?
Punta kayo kay Ate Nilda.
Magkano?
Mura lang yan, 150.
O, 150 lang daw to ha. Tapos may rodelita tayo pang kanto ng mga poste.
Po, kantuhan, oo.
Magkano?
100 lang po.
100 lang.
Yung mga
Gawa sa sungay po ang handle.
Saka ito po, 150, oh.
Ang kutsara natin magkano?
sulok-sulok na yan.
Kutsara yan.
150 lang po din. Mayroon pang maliit, 130, 120.
150. Oh, 150 daw. Pero malaki, maganda. Pampakyawan.
Pampakyawan. Punta lang kayo dito mga idol, dito sa amin.
Oh, yan. Dito ha. Ayan.
<laughs>
Ayan, kay
Ayan, sa mga
Oh,
Ate Linda,
isa dito kay
hanapin lang niyo si Ate
no?
Ate Linda po, no?
Nilda.
Doon.
Ah, Linda.
Hello!
Ayan, ay, anong probinsya nyo, Nay?
Ayan, kay Ate Linda, mga idol.
Anong probinsya nyo?
Surigao.
Mindanao sila eh.
Sorry ka, Mindanao. Na hindi naman tayo nasa lugar na sa Davao, may lindol, no?
Surigao, Tandag. Meron din doon lindol.
Oh, lindol din, oh. Ayan.
Lakas din.
Ingat-ingat lang.
Tandag, oo nga po.
Oh, oh, shout out.
Ay, tayo nga dito na. Lindol dito eh.
Dito?
Oh.
Nakatakot
Talaga?
Ma'am, ano sa inyo, ma'am?
Oh, yan, yan, yan. Oh, so maraming salamat po.
Sige po, salamat. Bye-bye.
Eh, salamat. Yan, tuloy-tuloy tayo mga guys. So ito po itong kahabaan ng Evangelista Street mga guys, no? Yan. Ito po yung kahabaan ng Evangelista Street. Yan, mayroon tayo rito. Yung mga prutas. Yan ang maganda rin na hindi ko mapag ano. Tugtog ko. Yan. Mga tugtog. Yan. Yan mga ano, building oh. Yan po. Sunod po kami dyan. Yan mga ilaw dito mga guys. Yan, mga yan, accessory. O kung maghanap naman kayo ng bilihan ng mga videoke mga guys, yan dito, mga videoke mayroon din dito. Paggawan, mga video ko ano. Yan. Maingay lang. Ay po. Yan, mga videoke doon, dito mga accessory dyan. Yan. Yan dito na ano. Lakas, no? So tuloy-tuloy tayo guys, papunta na tayo doon sa Quiapo, no? Quiapo tayo.
Anong nagpapabili anak mo? Sapatos?
Oo.
Ha?
Mamaya babalikan ko na lang doon kasi.
Anong sapatos na anak?
Yun sa ano ko yun.
Kay lalakay?
Oo. Makuha ko lang yung lahat yan. Makukuha yung 500. Yung 600 na yun. Kuha ko.
Ah, yung nakita nila yung pinapakita natin?
Hindi. Eh, tinawagan ko nga eh. So doon mayroon din doon ah.
Alin?
Doon sa gilid na yon. Mamaya, malay ko kung doon tayo doon ba lang tayo kukuha. Yan, dito yung mga bilihan dito, mga power tools mga isa, dito lang oh. Kita mo oh.
Tsinelas, sandals, bakal, at mga PVC pipes.
Yan.
Isunod naman natin yung mga bagay na nababasag.
Yan, mga about mga tools dito, mga ano. Yan, makita.
Ay, may ball, oh, ball. Ilay, oh, ball. May laban ka pa. Idol, ay, saan muna kami dyan?
Magkano? You know? Buy one take one? Hindi yung salamin, buy one take one.
Oh, Passion Vision Optical Clinic mga idol.
Oo, pogi. <laughs> Siya. Pogi na.
Vision Optical Clinic mga idol, oh.
Oo. Pwede natin puntahan. Tanong natin magkano.
Pwede na. Punta tayo sa loob.
Oo. Tanong lang natin magkano.
Tara, tingnan natin.
Tara.
Oh, go.
Yan, pupuntahan na tayo ng optical clinic mga guys kasi mayroon tayo nag-offer one buy one take one.
No, tatanong tayo guys sa...
Buy one take one, no? Okay lang.
Baka may shoutout ka.
Okay lang.
Anong vlog yan ba?
Tony Vlog po. Tony Vlog.
Tony Vlog? Ay, ikaw pala yun. Nakapalo ko sa'yo, pare.
Okay talaga. Okay, salamat ha. Oh, shoutout po kayo mga subscriber natin, no?
Shoutout sa kaibigan ko.
Ayan. Ayan. Yan.
Solid yan, solid yan.
Tony Vlog. So mayroon tayong nakita dito mga guys. So optical clinic mo guys. So buy one take one. So 600 pieces only. Oh. So yan. Yan, katulad ng mga power tools dito, no?
Balik kami.
Hindi, ito. Umpisa na natin bago tapos tayo doon.
Oh, dito tayo.
Tapusin natin to kasi update natin. Yan.
So, idol, magtatanong lang kami sa mga paninda mo rito.
Oh, bago siya magtanong,
Uy!
shoutout ka muna. Oh, shoutout sa mga guwapings dyan, ha. B1, B2, B3. <laughs> Oh, yan mga guys.
Kami dito, idol.
Dito na, sismoson tong vlogger na to.
<laughs> Oh.
Dito tayo, paano di? Yan, dito.
Oh, dito, dito. Oh, ay, mukha, ay, mukha. <laughs> Oh, dito tayo. Magkano sa grinder?
1-3, kahit sa 1-1 pwede na yan.
1-1. Pwede na to. Eh, dito naman.
Bilisan guys.
Ito, 2,000, pwede na.
2,000.
Sa boss naman, sa boss.
Sa mga bush. Eto, may ano to, oh.
Apo, ito, grinder din to, cordless.
Ayan. Oh, cordless, magkano, idol?
Kahit 3,000 na lang.
3,000.
2,800. Kahit
Oh, ilan yung battery niyan?
dalawa.
Dalawa.
Dalawang battery na mga idol, ha.
Dalawang battery ang sa ano, available nyo.
May mga bala na rin.
Ang libre niya.
Oo, may mga bala na rin. So, dito naman tayo.
Meron din yan, sir. Ito naman, 4-5.
Magkano?
5.
2.5.
Ito, 2-8, Dewalt.
2.8.
Okay.
May mga bala na rin yan.
DB May bala na. So ilang reserve ng battery?
May bala na rin. Battery, dalawa din.
Dalawa.
Dalawa rin.
So, magkano ulit? 2,800. Oh, grabe mga idol.
2,800 na.
Ito, ano to? Ano to?
Ito, so, 2,000.
Jigsaw. 2,000.
Ito, 1,500.
Oh, 1,500 yung isa. Ito, idol, ano yan?
Ah, yung router po yan.
Router. So, magkano?
1,500 din yan.
1,500. Sa mga planer natin,
Mga planer. Ito, sir. 2,500. Ito, 1,500. Ah, ito yung 1,500 pala.
1,500 yan, 2.
Ito yung 2,500. Sorry.
Oh, ito yung 1,500.
Ito yung 2,500.
Ito yung 2,500.
So, bakit nagkaiba ang presyohan?
Original. Ito yung original.
Ba't nagkaiba ang presyohan?
Ito yung, ano na to, limitation lang po ito.
Ba't anong pagkaiba?
Ito yung original.
Ha? Ayan,
Ah,
Ito, limitation lang.
original, okay.
imitation.
Alright.
So, imitation.
So, at least may alam tayo sa mga idea natin bakit magkakaroon siya may mas malaki, mas mahal o mas mura.
Oo. Kahit
Ibig sabihin, ito, mas advantage to sa doon.
No.
Okay. Ay, English yun ah.
magkaparehas siya, imitation.
English ah.
<laughs> Ay, siyempre.
<laughs> Yan, yan.
Oh, idol, doon na sa mga welding machine.
Ano pa, ano pa? Doon tayo sa welding. Oh, welding naman.
So, welding machine tayo.
Yan. Eh, sa makita tayo.
Makita, 400 ampere.
Makita. 4,000 na lang yan, sir.
4,000.
4,000. So, 4,000 negotiable pa naman.
May bawas pa yon?
May bawas pa?
Ah, meron pa po.
Mayroon pa.
May bawas pa. Ito namang isa, idol.
Yan.
DeWalt.
3,500. Pero may, ganun din yan, same price lang sila. Pero ito, mga 3,500. May nabawas din yan.
3,500 din. May bawas din.
May bawas pa, 400 amperes, no?
Ayan. So, mayroon tayong katanungan. Halimbawa, nasira ang cord ko.
Oh.
Mayroon ba tayong nabibili rito? Magkano naman sa bawat, halimbawa, itong nasira ko sa ground lang.
Hindi po sa,
O isang set talaga, isang ground at saka ano, isang set?
kasi na,
Isang set talaga siya. So, halimbawa, nasira ko, magkano po ang bintahan po nito?
ayan po yung,
Sa cord?
Ay.
hindi.
Kaya mo yan para makita ka ng asawa mo.
Ha? Ayan pala eh. O, magkano, boss? Ang cord natin mabibili rito, halimbawa itong kailangan ko lang, cord lang.
Yung cord lang daw ba na dalawa? Magkano?
Cord niyan. Kasi mayroon talaga na may trouble nito na magkano?
Yes po. Meron po tayong 10 meters tsaka...
Kasama yung sakit ha?
Opo, kasama po yun.
Ay, kasama. Magkano ang bintahan ko?
Yung cord po natin makita, ano po, bigay ko na lang po ng 1, 10 meters 10 meters po yun.
1 to. Dalawang piraso na yun. Oh, 10 meters yan.
Yung sa may ground naman po, ano po yun?
Oh.
Okay lang naman po kahit maiksi lang, kahit 1 meter lang, okay lang naman.
Oo, oh, oh, ground lang naman yan.
Ground lang naman po. Bigay ko na lang po ng kahit 350.
Kasama yung ano niya, ah? Kasama, oo, kasama.
Yes po, complete.
Kompleto.
Magkano? 1 to?
1, 2. Yung 10 meters po yun na
Oh, 1 to. Oh, 10 meters yan.
10 minutes, haba na yun, ah.
Oh, yan. Pwede naman guys, no? So, yan. So, mga guys, kung may problema ka sa ground nyo, mga sakit, no? Pwede pa na, <laughs> pwede no, nabibili pa na ng 1 to daw ang presyohan daw, mga guys.
Oh, yan.
So, itanong natin isang pinaka-highest.
Ito naman, idol.
Ito mo. Ito.
Crocodile jack.
Crocodile Jack.
Kahit lowered po yung sasakyan nyo po, pasok po yan.
Kayang gapangin.
Yes po, kahit lowered po.
Oo. So, kahit lowered,
Kayang gapangin, no?
May tawad pa po yan.
kayang-kaya.
Ayan.
Magkano?
2.5 na po yan. Bigay ko na lang po ng ano yan kahit 2.5.
2.8. 2.5.
2.5, ano yan, 2.5, ibig sabihin yung tinulada ba yun?
Yung mga idol, oh, crocodile duck.
Yes po, 2.5 tonner po.
Buhat. Ah, yun, yung mga,
5 tonner, oh.
Kaya po niyan, yung ano po niyan,
Kayang-kaya, mga
kaya na.
sir, yung
Tingin muna kayo, tuwa, sir, tuwa. Yun, oh. <laughs> Oh, yan, ha.
Yan, mga guys, dito.
Tingin mo muna, oh.
Si ano, tropa, para makita mga asawa.
<laughs>
Shout out mo yung asawa mo.
Ayan.
Taga Bulacan po.
Taga Bulacan, shout out mo na, misis mo.
<laughs> Shout out sa misis daw niya.
Oh. <laughs> Oh, mas maganda humarap ka rito para ikaw i-thumbnail namin dito na. Yan. Ikaw i-thumbnail namin.
Sa thumbnail ka namin.
Yan. Yan, yan. Kita ka rito eh. Oh, okay, okay. Salamat, salamat ha.